Hello guys, dahil sa tag-ulan ngayon guys, ang sarap kumain ng mga ginataan. Yan, katulad nitong aking lulutuin guys. Ngayon ay ito ay kamote at mayroon tayong gabi. Yan, pinaghalo ko na guys. Yan. Yan, so pinaghalo ko na silang dalawa at mayroon pa akong saging at uh, mayroon akong sago na puti. Yan, so yun yung paghalo-halo ko guys. At lalagyan natin ng asukal. At unang-unang gagawin natin guys ay yung pangalawang gata ko ay isasalang ko muna. Yan, ito yung pangalawang gata. Sasalang ko muna guys at ilalagay ko na dito yung at ilagay na natin guys yung ating kamote. Yan, gabi. Kamote, gabi yan. Para sabay-sabay na sila. At takpan muna natin guys. Yan. O, diba? Dahil sa naubusan nga kami ng gasol guys, so dito na ako nagluto sa uh, kuryente. Yan. So hintayin natin yan guys na kumulo. Ayan, open na po natin. Okay, ang sarap na nito. Yun oh. Okay. So, lalagyan ko muna siya mga guys, guys, ng kunting salt. Yan, gusto ko lagyan ng salt kasi para pumantay. At kung tinatanong nyo kung ano yung salt ko, ay ito ay um, Himalayan salt. Yan ang nilagay ko. So, kahit anong salt naman, pwede nyo ilagay mga guys. At guys, lalagyan na natin siya ng sugar. Ng asukal ba guys? Yan, lagyan na natin siya ng asukal. Yan, oh. Bahala kayo kung gaano karami, kung gaano katamis. Pero ito sa amin, di gaano matamis kasi ayaw ng isa dyan ng matamis. Kaya naman, at linagay namin ay uh, asukal na brown. Yan, halo-haluin nyo lang po muna habang pinapalambot ko pa. Pag lumambot na ito ay lalagay ko na mamaya yung ating banana. Yan, pag lumambot na, lagay na natin yung ating banana at yung ating sago. At may natira pala ako guys na kamuting kahoy na nilaga na, kaya pwede na natin itong ihalo dito.
Yan, pwede na natin munang isarado. Cover muna natin guys. Open natin. Yun, luto na siya guys. Kaya sunod na natin itong ating ah, itong ating saging at yung ating sago guys. Pagsama-sama na natin. Haluin na natin uli. At pwede na natin ilagay yung ating gata guys. Yung unang gata niya. O, diba? O, diba guys? Ganyan kasarap. Mamaya na natin yung titikman guys. Cover muna natin ulit. Yan, so open na natin ulit guys.
Ano yan eh, nabuhay.
Yun, luto na.
Nakabuhay ako dyan ng ano eh, ng ilang piraso lang.
Luto na, luto na guys.
One, two, three. Lima na yung may, pang-anim na ito eh, nilagay ko sa paso eh.
Gumagalaw-galaw. Yan guys, luto na siya.
Malaki na yung nakabuhay ko eh, malaki na nga eh, sa likod.
Yan, so ito na kasi gusto ko, gusto namin pang lunch.
Yung tabi-tabi ko doon, yung sa may malapit sa kubo, malapit sa Miro, may kalamansi.
Yan. So, diba? Oh. Diba guys, ang sarap. Yan, oh, diba?
Kaso nga, nagpupay nga, sabi ko, ingatan mo.
Kainan na.
Hindi naman iniingatan, mabilis na lang, bumaba, bumaba, pala ko.
Yan, so thank you guys. Thank you for watching.